Mga 500, mga 500 billion na
Pag dito, pag matayuan dito ng tulay papunta ron, patag na, maalwan pagtrabaho. Patayuan ko yan kapag magkapera ako.
Patag.
Yan oh, dagat oh. Oh, kita mo yung dagat yun, Higatangan.
Patag kung walang
Higatangan man yun, yun oh.
Oh, Higatangan yan, Higatangan.
Oh, Higatangan yan. Yung dulo na yun, Leyte. Nakarating na ako dyan, sa mga lugar na yan. Yung kabila ng isla, oh, Cebu na yan.
Cebu.
Oh.
Ay, yung isa, yun oh.
Yun. Kuan yan, kanang Bugtong Island. Oh, saya na diya. Oh, yan. Makita yan dito eh. Pag magtanim kasi dito ng kamote, kailangan makita ang hunas dyan.
Oh.
Makita yung bato. Pero yung puno na yan, nakakain yan eh.
Ito?
Oh, kana na mga damo ha?
Oh.
Sus, nahihinog ang bunga niyan. Namumunga yan. Hindi ka ba nakakain yan?
Hindi.
Tingnan mo, hindi pinatay. Namumunga yan eh. Nakakain ako niyan.
Eh, daw, pwede pa ta mga tamage, pwede pa ta diri maagi.
Oh. Ilang, subay ta di ron.
Asam ta maagi? Mong gusto?
Isa pa, kay mag-video sa ta.
Ah, bisa siya. Sige, sige.
Yan, yan oh, yung palusong yan papunta dyan. Ay, ako, hingal talaga. Lawat dila mo dito. Pag medyo mahina-hina ka, di mo na kayanin to. <laughs> Oh, ito, pag sus, pag ako dito magiging gobernador dito sa lugar na to.
Ah, ayaw ko ng gobyerno, presidente.
Oh, ayaw to kay di na takaabot diri mahimot ang presidente.
Ha?
Kay daghan na mo may sniper sa to ah.
Ah,
<laughs> Sniper tas unggoy.
Congressman, congressman lang, congressman.
Eh, sniper tas unggoy diri. <laughs> Oh, yeah, tanawa. Oh, ayo pagawaan mo ng tulay yan papunta ron, oh. Sus, kung ako makabudget diyan, manalo araw-araw ako ang magjakpat sa loto, ubusin ko gawa kalsada diyan. Purwe, kalsada.
Ah, purwe, yun.
Purwe.
Oh, lapad yun.
Oh, kabilaan tig dalawahan.
Lapad yun, tiyo.
Dapat yan papunta ron, diretsuhin ko yung dagat na yan. Oh.
Nako, wala.
Kalsada naman ito, malayo yung tawirin yung tulay na yan. Doon, lupa na.
Pag ano na, pag maging DPWH na ako.
<laughs> Oh, pag ikaw na yung ano, ikaw na yung kontraktor.
Ako na yung kontraktor.
Oo. Ay di man pwede yun kay dadaan ka mas congressman.
Ha?
Kung daan ka mas kung mga congressman usabi ko yan.
Ah, bahala na ibanan sa congressman.
<laughs> Oh, wala budget nimo, paingon nga to dagat.
500 million.
Ah, 500 mo, laki.
Ah, 500 billion na siya. Ngini. Ito.
Grabe kalaki, laki ng hingi mo.
Tiba-tiba kami dalawa.
<laughs> Sige, pirmahan ko na yan.
<laughs>
Okay talaga. Okay ka talaga. <laughs> Sige, thank you, thank you, thank you.